Gandang araw po, ako po si C R P, the Gym Depot. So, dito na po tayo sa isa naman natin yung proof of completion para po ito kay Sir Rafael ng Sorsogon. So, si Sir Rafael is isa pa rin uh, sa mga kapatid natin na O F W na nakumbinsi natin na makapagpatayo ng sarili ng gym business dito sa Pilipinas. Nang sa ganon, uh, kung dumating yung panahon na gusto na nilang mag-retire at uh, umuwi na galing sa ibang bansa, meron silang negosyo na nag-aantay sa, sa kanila. So itong mga ginawa natin kay Sir Rafael is may mga customization tayo na ginawa. Pero bago yon, uh, may sasagutin muna tayo na isang tanong. Uh, nalimutan ko lang kung sino yung nag, nag, nag-P M sa atin. So, isa o dalawa sila na nagtanong na, yung isa kasi, tinatanong nila doon sa lugar nila, sa probinsya nila, wala pang gym, pero medyo liblib daw yung lugar. Kumbaga, hindi siya matao. Tapos, yung isa naman is isla, nasa isla sila. So, kung practical din ba na magtayo ng gym sa, sa isla. So, basically, ang tanong kasi nila is, kung yung lugar is liblib at wala pang gym, maganda ba magtayo ng gym? So, ito yung, ano, yung professional na opinion ko. Uh, sa tagal namin kasi na nagde-deliver ng mga gym equipment sa buong Pilipinas. So, mula ano yan, uh, Aparri hanggang sa may Jolo na may mga deliveries tayo doon. So, maski yung mga lugar na yon na sinabi ko, may mga lugar doon na liblib. Uh, naikukumpara ko kasi yung ano eh, naikukumpara ko kasi yung gym business sa sa mga basic na pangangailangan ng mga tao. I mean, uh, although hindi ko kailangan ng barbero, pero kagaya ng barbero, kahit saan mo ilagay yung barbero, may mga nagpapagupit dyan. So, ganun din yung mga gym business. So, ang gym, ang, ang gym kasi is necessity na ngayon. Hindi kagaya yan ng mga, ng mga eighties at saka nineties na ang gym para lang sa pampapaganda ng katawan eh. Pero ngayon, necessity na siya. Lalo na after nung pandemic, na-realize natin yun. Sigurado ako, doon sa mga ibang mga may gym business, napansin nila yan na after ng mga lockdown, after nung pandemic, dumami yung ano, yung mga tao. Maski sa amin sa Gym Republic, nagulat ako na halos dumoble yung dami ng tao na na nagwo-workout. So maraming mga factors yun. So aside from yung iba gusto magpaganda ng katawan, yung, yung majority talaga gusto magpalakas ng katawan. Kasi syempre, uh, kagaya dyan, nung nagkaroon ng COVID, kailangan medyo Malakas ang resistensya natin. So, ah, paano ba natin mapapalakas yung resistensya natin kung di sa pagka, pag-workout sa gym? So, isa sa mga magandang paraan para lumakas ang resistensya natin is pag-workout sa gym. Pero bukod doon, napansin din namin na aside from doon sa mga health conscious, marami ngayon mga kabataan na na nagka-interest magbuhat. So, na-realize namin to, ah, dahil siguro to sa social media. So, umusbong dyan yung TikTok, yung F B Reels. So, marami ka nang matututunan ngayon sa ano eh, sa, sa pagbubuhat. Hindi kagaya noon, lalo na nung kapanahunan namin, magazine lang yung ano eh, yung source of information namin. At na-realize namin later on na hindi lahat ng nakasulat doon sa magazine na yon is legit. Di kagaya ngayon na lumiit ang mundo dahil sa internet, dahil sa social media. So, kumalat na yung information uh, pagdating sa pagbubuhat. So, yun yung sinasabi ko na padami ng padami ngayon yung ano, padami ng padami ngayon yung mga uh, nagkaka-interest na mag-engage sa mga exercises sa, sa gym. So, tsaka ano eh, uh, especially kung doon sa lugar nyo, sa probinsya nyo na walang gym, at kayo mismo ang kauna-una ang magtatayo, almost certain na na dadayuin kayo ng tao kasi sigurado ako na ano, maraming magkaka-interest na magbuhat sa inyo kasi yung pag-gym ngayon hindi na siya ano eh, hindi na siya yung luho, talagang basic need na talaga siya. Tapos, kung sa inyo pa yung pwesto, kagaya ng lagi ko sinasabi, parang ano na yan eh, halos neto na yung kikitain mo. Kasi majority kasi ng uh, gasto sa gym, kung naupa ka, is yung renta. Pero kung sa'yo yung pwesto, halos sigurado ka na talaga na kikita ka na neto ka. Tapos, aside from that, kasi pag minsan, hindi naman masama na mag-isip na kaya tayo papasok sa, sa gym business is para kumita, di ba? Pero kailangan i-consider din natin, kagaya ko, no, ang totoo niya, nung una ako pumasok sa, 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 sa gym business, hindi kagad kita yung inisip ko. Ang inisip ko kasi, una, makatipid. Kasi, uh, total, nagbubuhat ako eh, nag-gym ako sa, sa ibang gym, nagbabayad ako ng monthly ko. Bakit hindi magtayo ako ng maliit kong gym, nagagamit ko, nakakatipid ako sa gastos ko, at the same time, kumikita ako. So, tapos, pera pa doon, na-encourage ko yung pamilya ko na mag-gym at maging healthy. So, yung, mga, yung kapatid ko, yung hipag ko. Ngayon, na lumaki na pati yung mga anak ko, lahat ng anak ko nag- nag-gym na rin. So, yun yung kagandahan ng gym business eh. Kasi, Ah, hindi lang sa posibilidad na kikita ka, nakakapagturo ka pa sa ibang tao kung paano magkaroon ng healthy lifestyle. So yun yung kagandahan ng gym business kumpara sa, sa ibang mga uh, business na available. So babalik tayo kay Sir Rafael. So kita nyo, uh, kinustomize natin, maganda yung ano, yung napili niyang kulay. So malamig sa mata, parang kahit na malayo pa lang nakita mo to, parang ini-encourage ka na, oh tara, pasok ka, mag-gym ka dito. So itong ano, itong order ni Sir Rafael is uh, ginawa niya na itong puhunan para at least, sabi nga niya, uh, kahit nasa abroad siya, may kumikita na dito sa, sa Pilipinas, para at least may pang-provide para doon sa mahal niya sa buhay, kahit na hindi pa siya nagre-retire. So, hindi kailangan na mag-retire ka na muna bago ka magtayo nito eh. Kasi pwede to na, mas, yun ang pinakamaganda, yung sinasabi ko multiple source of income, na kumikita ka sa ibang bansa, at the same time, may isang negosyo ka sa Pilipinas na kumikita din. So, dalawa na kayong kumikita. Samantalang, hindi ka na nagpapakahirap dito sa Pilipinas para kumita kasi itong gym business, hindi mahirap patakbuhin. So, isa-isay muna natin yung mga uh, ginawa natin kay Sir Rafael. Basically kasi, package B itong kinuha niya. Pero, una, kinustomize natin sa ano, sa kulay, ginawa, tapos ginawa natin Olympic. Tapos ito yung maganda, ginawa natin sa ano, sa Super Rack with crossover. So sa Super Rack with crossover, uh, kinustomize natin to na maging adjustable yung pulley. So familiar naman kayo sa adjustable pulley. So ito, may tataas, may bababa, depende sa anggulo ng exercise na kailangan mo. Tapos yung basic na, na super rack natin, ang unahan is squat rack. So kita nyo, ang ganda nung mga imported natin na mga J-hook ngayon. Para siyang, mukha siya talagang imported na, lalo na sa kulay niya ngayon. Tapos sa kanan is lat pull down. Pero again, yung naiba na naman dito is, yung sa likod, naglagay tayo ng Smith machine. So, nangyari ngayon dito, itong equipment na to, isang, ito yung mga tao na makakagamit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, anim na tao sabay-sabay sa isang equipment na to. Anim na tao na over fifty exercises ang magagawa. So, saan ka pa? So, sobrang sulit talaga ang puhunan mo dito. So, ito, itong mga equipment na to, hindi to, ano eh, hindi to expense. So, investment to. Babalik at babalik sa'yo yung puhunan mo dito. Um, meron din siyang preacher curl, abdominal bench, So meron din siyang Olympic plates, tsaka dumbbells, five to forty. Ah, meron ding decline, flat, inclined bench press, adjustable utility bench, at ah, heavy duty ah, leg press natin. So, kung, kung ngayon ka lang nanonood ng videos ng natin, ah, i-flex ko lang na yung mga ah, loader natin para sa mga Olympic, lahat po to stainless para hindi na nagagasgas. Yun yung kagandahan. Tapos yung susunod na video natin, kila Sir Menler na yan at saka kay Ma'am Sina. So, yun yung abangan nyo na ano, sa ano naman yan, sa Mati, Davao. So, yun naman yung susunod na video natin. So, nagpapasalamat talaga po ako sa inyo kasi ah, sa lahat ng sulok ng Pilipinas, nakita nyo nakakapag-deliver tayo, nagtitiwala ang mga tao sa atin. Tapos, ah, although may nakapansin sa ba- bakit daw kukunti yung mga viewers ko, okay lang po yun. As, as long as ah, nakakapag-preach tayo, nakikita nyo every time nyo ako mapapanood sa YouTube, lagi tayong merong isang proof of completion. Ibig sabihin nun, every time tayo na nag, nagpo-post ng videos, may mga tao na nagtitiwala sa atin. Yun yung importante. Na may mga tao nagtitiwala sa atin, tatangkilik sa produkto natin, at higit sa lahat, kahit nandiyan yung mga kalaban natin ng mga imported, may tumatangkilik pa rin sa mga locally made na mga gym equipment. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.